So ayan mga ka-idol, for today's video, nandito na naman tayo para gumawa ng content. Siyempre, ang gagamitin pa rin po nating salita ay ang Odionganon or yung Asi. Sarili naming salita or lingwahe, diyalekto dito sa bayan ng Odiongan sa Romblon. Kaya sa ating mga viewers na hindi taga Romblon, baka magtaka kayo kung ano yung sinasabi ko. So ang gagamitin ko pa rin po ngayong salita habang kakain ng pananghalian ay ang salitang Asi or Odionganon. So mga ka-idol, ang ating ulam ngayong araw or ngayong tanghali ay nilagang talbos ng kamote. So sanay ako sa mga ganito, kaya pasensya sa mga hindi kumakain ng talbos ng kamote dyan. Actually, medyo nasobrahan siya ng paglaga, kaya medyo lata. So, ayun. Talbos ng kamote. Tapos, isasawsaw lang natin ito mga ka-idol sa ito dito, sa suka na may toyo tapos siling labuyo. So, yon, makaon kita mga ka-idol it tanghalian. Isabaw nato kalay bago isawsaw nato na ang talbos. So, kaling talbos ya ikali na masyadong naapay. Kung napansin niyo mga ka-idol, oh, medyo manghaba. Pero yun kali na kog apaya kasi ngani mas gusto namin sa yaga apaya kag mga talbos. So nakapanghugas sira ako tamot kaya matuloy-tuloy kita kaon mga ka-idol. Ang lasa kayo, simple lang. Isawsaw na ako ulit. Ang lasa. Pero bang ayat kag sili. Ag suka. Kamaluog kita. Ang gabay ako tanam din na talbos it kamote, dili lang sa may habig. Kaya naisipan nako, sing nako yak suya. Nagpanalbos lang ako mga ka-idol it. Kaso buko sida tong bang taba na nga pagkatalbos. Medyo kaniwang sida kasi bago pa yung ano kan baga tanom. So kaya buko sida to ang ini-expect nila talagang talbos it kamote nga pagkaguganda kag ila texture baga it kwan. Pero bang lasa sida, miskin more on kwan sida, more on steam.
Ang lasa, mga ka-idol, mali makaon. Bangsulbi ako sa mga char, mga ka-idol. Buko po kita itong tawo na kaarte. Pero may mga instances or mga consequences, about consequences. May mga time na medyo mapili din tayo. Siyempre, may mga allergic din tayo minsan sa mga pagkain. Kaya minsan may mga time na iya kita gakaon it itong mga allergic ngani kita. Pagkalulasa kali, mga ka-idol, lalo kung nasobrahan eang nausida it kuan, yaga. Grabe. Crunchy yung pinaka-stem ng kamote. Ag mas malasa talaga sa tanam habang gakaon, nakadamot. Pagkasusimple eang kali, mga ka-idol, ato siya. Di ba, kaysa magbakae kita noodles. Pag noodles ra, kasasawa. So, dali kita sa mga talbos-talbos sa palibot eh. So, yun. Gatatawa. Pagkalulasa, mga ka-idol. Mali makaon. Magsulbi kita kali. Kamo ka, mga ka-idol, nakakaon nira ha. So, yun. Ato eang ihumanon, ato kali isabaw diri sa talbos. Paubos sa rabal. Pagkalulasa, mga ka-idol. Tapos ato eang isida eh. Kuan. Nasobrahan kasi it yata kali ong talbos it kamote, kaya pa ibang kuan, oh, tong mga rahon ay nayunot. Ang lasa. Pagkalulasa, mga ka-idol. Manglasa raw. Simple eang sida. Mainom kita tubi. Salamat, mga ka-idol.